So masaganang buhay mga kasama, ito po yung ating bagong unit na naman, ha, ang ating Use Oil Burner. So built-in na po itong kanyang lagay ng kaldero. Yan, nilagyan na po natin para gagamitin na lang po, no, pag kuhanin. So yan po, meron po tayong konting oil sa loob para uminit yung ating chamber. So ngayon po, magsusupply tayo ng konting blower ng hangin, ano po. So ito pong dial ng ating controller ng ating blower. So bukas po tayo. Mainit na rin po naman yung andyan. So konting bukas lang po, no, sa ating blower. Yan. So ayan na po, no. Pag alam po natin na hindi na namamatay, so mag-add po tayo ng hangin. Add po natin blower. So makikita po natin kung gaano kaganda po yung apoy ng ating blower, no. Blue na po yan, no. Yan. So yan na po yung ating apoy ng ating Use Oil Burner. So ito po, mas malakas po ito, mas matipid din po ito kaysa sa gasol na bibili natin, ano. Ito po ay talagang tested na po natin na talagang matipid ito. So ganyan po kaganda yung apoy niya, no. Yan. Ganyan po kaganda yung ating blower. So kung gusto po natin palakihin ang apoy niyan, so magsusupply po tayo ng use oil. So ngayon po, ang ginawa po natin, bago po itong ating unit, ano. So, meron po itong ito, no. Meron po itong corona. Lalagay po natin itong corona ngayon. Ayan. Ayan. So ganyan po yung ating kalan ngayon na ginawa, no. So ito po yung ating bagong burner ngayon, ano. Meron na po siyang, ito po, meron na po siyang takip, ano. Kahit umawas yung niluluto ninyo, yung tubig ay tumapon. So meron na po siyang takip. So hindi na po siya sisiklab, ano, hindi na po lalaki yung apoy, gaya ng normal na pag nabuhusan ng tubig ay aapoy ng malakas. So ngayon po, testing po natin, ano, yan. Gaya po niyan, malakas po yung apoy niyan. So bubuhusan natin ng tubig sa ano, no. Halimbawa umawas yung inyong sinaing, umawas yung inyong niluluto, tingnan natin kung magsisiklab po siya. So ayan po, no. Hindi po siya sumiklab dahil yung tubig po ay natatapon lang sa labas ng ating burner. So ayan po, nakapag ano na po tayo, ayan. So ayan po, wala po kayong nakitang apoy na lumabas.